Ayan mga kaagri, oh. Dibukas lang yan. Hindi mo na kailangan na palipat-lipat ka ng hose. Ito, bukas sara ka lang dito. Ganyan, oh. Susunod dito, pag nayari ito mga kaagri, doon naman sa susunod na yon, bubuksan naman yung kabila na yon. May mga drain plug lahat yan. Andito tayo ngayon sa Calamansian ng isa natin subscriber dito po sa Quezon, Nueva Ecija. Dinalaw natin itong ating subscriber at isang masugid natin itong taga-subaybay, si Sir Virgilio Mateo. Ito pong calamansian niya na to, ayan, nakikita niyo sa likod ko. May edad po ito na magdadalawang taon po ngayon, December ito. Ito pong may-ari ng calamansian na to, nung bago-bago pa lang ako nagbablog mga ka-agri, siya po yung number one na tinuruan po natin sa kalamansi. Siya po yung unang-una. Pero ngayon lang po ako napunta dito. Sa online ko lang po ito tinuturuan si Kuya Ber. At isang taon na nga buhat nung tinuruan natin to. Magpapasko yata yung alam ko na tinuruan natin to. Nung nagpabunga siya, magpapasko noon last year, unang pabunga niya. Pero syempre konti-konti lang kasi maliliit pa nga yung kalamansi niya noon. Pero ngayon, laki na, magdadalawang taon na. Medyo may konting ano lang dito, konting proning lang mga kaagri, medyo matataas eh. Oh. Pero ito, pinabubunga na niya ngayon to mga kaagri. Ganda ng kalamansi niya ni Kuya Virgilio. Kung mapapansin nyo nga, berdeng berde, medyo matatangkad na, 2 years old para sa isang baguhan mga kaagri. Napakaganda na to kasi yung mga baguhan na nagkakalamansi, pagka ganito na ganito ko kalalaki at medyo magaganda rin ang bilog ng kalamansi ni Kuya Virgilio para sa isang baguhan, maganda na po ito ang kanyang pagkakaalaga dito mga kaagri. Nagpapabunga siya ngayon mga kaagri. Itong gawin na to, wala tayong mapansin bulaklak dito. Ito, hindi pa niya po ito pinabubunga. Yung kalahati lang po ang pinabubunga pa niya. Kasi hindi daw niya kaya pa. O mabaguhan pa nga lang si Kuya Virgilio, kalakalahati lang muna yung pinabunga niya. Kaya dito sa gawin na to, wala pa pong bunga dito. Bulaklak. Doon po sa gawin doon mamaya, ikutin natin. Papakita namin sa inyo. Tsaka first time ko lang din po nagpunta dito mga kaagri, dahil sabi ko nga, puro sa online ko lang tinuruan nito si Kuya Virgilio. At yun nga, kahit papano may mga napulot din siya sa atin na kaalaman tungkol sa pagkakalamansi. At saka ito nga, itong si Kuya Virgilio, talaga namang masugid natin itong taga-subaybay <laughs> dito sa channel natin. At talagang Dito, palagi kami nagtatawagan na to. Yun, tinuturuan natin yan kung ano yung mga kailangan sa calamansi, kung paano alagaan, paano magpabunga. At ngayon, pagpapabunga na pa mga ka-agri ang itinuturo natin sa kanya. Through online lang o tawagan lang sa cellphone, ganun lang kami. Itong si Kuya Virgilio, isa itong dating OFW na nanggaling yata ito si Kuya Virgilio sa Bahrain. At ito na nga yung retirement niya dito na sa Calamansi Farm, sa kanilang lupa dito sa tabing ilog mga ka-agri. Tumawid pa kami ng ilog kanina mga ka-agri. Mababaw lang naman, isang dangkal lang na may tubig, kaya okay lang. Tara, ikutin natin yung kalamansian niya. At kung mapapansin nyo may mga intercrop siya na siling maanghang. Red hot yata to. At ang lawak na to mga ka-agri, mahigit sa hektarya, 1,000 yung tanim niyang kalamansi dito mga ka-agri. Ka-agri, ito, tagtag na po ang bulaklak na to mga ka-agri. Kung mapapansin nyo, ayan o. Ayan o, puro bunga na yan. Ayan o. Ganda ng bunga oh. Makinis. Ibig sabihin yan, wala pong tama yan. Ayan o. Ligtas na yon mga ka-agri. Ayan o. Tagtag na yung bulaklak ng ating subscriber at kaibigan natin na si Kuya Virgilio Mateo. Ayan o. Ganda na. Alagang-alaga niya po ito sa spray mga ka-agri. Oh. Ito, pag malayo, tinignan mo, alang bunga. Kasi nga po mga ka-agri, laglag na yung kanyang mga petals. Matanghito na kung tawagin ito. Ayan. May mga intercrop pa siya dito ng talong, tsaka sili mga ka-agri. Ayan o. Ganda oh. Ito talagang kasarapan ito. Napabungahin yung ganitong lago at ganitong edad mga ka-agri. 1,000 hills mga ka-agri oh. Sa susunod na pabunga to, lalago pa to, gaganda pa to. Dito sa gawin na to, medyo bilog, bilog dito ang kalamansi mga ka-agri. Oh. May mga ilan lang talaga na pamproning ito pag bago magtagulan, kailangan ma-proning. Ayaw na magpa-interview ni Kuya Virgilio sa atin na nahihiya, kaya yan. Nakakatuwa naman at yung tinuturo natin sa kanya ay napapakinabangan ni Kuya Virgilio. Tulad na to. Gaganda oh, kumpul-kumpul. Yung bunga.
Eh, masukal nga lang.
Ganda, oh.
Patay mo yun.
Ito, kasalukuyan nagpapaago si Kuya Berillo rito. May sabog na abono to. Ayan.
Ito boss, malakas ang turot. Ayun.
Dito. Ayan, mga ka-agri. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga ka-agri na daan tubig. Dito sa lugar namin, lalo yung mga tabing ilog. Tabing ilog kasi itong calamansi farm ng kaibigan natin na si Kuya Berillo. Kaya ito, nasa gitna ng daan tubig po yung calamansi. Para mas maganda, nag-abono ka, andyan yung abono. Tapos pagka nagpatubig ka, direkta agad sa puno ng calamansi. Ito, ginagawa ito sa mga lugar na matataas, yung madaling matuyo. Ayan mga ka-agri, oh. Di bukas lang yan. Hindi mo na kailangan na palipat-lipat ka ng hose. Ito, bukas sara ka lang dito. Ganyan, oh. Susunod dito, pag nayari ito mga ka-agri, doon naman sa susunod na yon, bubuksan naman yung kabila na yon. May mga drain plug lahat yan. Ayan, oh. Lakas.
Dadalawahin na.
Ayun. Yan, bubuksan pa ni Kuya Berillo yung isa. Dalawa. Yan. Pagka medyo marami siyang ginagawa, dinadalawa niya para syempre medyo matagal-tagal lang sadsara ng tubig kasi dalawa yan. Hindi yung parit-parito mga ka-agri. Yan, oh. Nakakatulog pa nga raw siya dito eh. Pagka ano eh. Dahil maginhawa na yung kanyang pagpapatubig eh. Tulad na ito mga ka-agri, kakagaling lang ng tubig dito, tuyo na. Kaya ito, yung mga lugar na to, ito yung mga tabing ilog. Ganito talaga yung tabing ilog. Madaling matuyo ang lupa. Kaya ginagawa ng technique dito sa land preparation kapag magtatanim ka, nasa gitna ng daan tubig itong calamansi. Ito medyo malapad yung daan tubig ni Kuya Berillo kumpara po dun sa Kuya po na isa nating kliyente. Kasi nga mga ka-agri dito, medyo patag yung lugar ni Kuya Berillo dito. Kaya gumawa siya ng malapad ng daan tubig. Pero syempre kung medyo tagilid, rolling yung area mo, medyo kikitiran mo lang yung daan tubig. Ganon mga ka-agri. Para kasi pagka tagilid kasi, kahit malapad yung daan tubig mo, hindi niya yan naaagusan yung lapad ng kanal mo. Kasi nga tagilid yung lupa. Kaya iba-iba ang land preparation bawat lugar, location ng calamansian po mga ka-agri. At meron naman tayo upload dyan ng mga iba't ibang klase ng land preparation sa calamansi. Yung mga bago pa lang, andyan may mga upload po tayo dyan kung paano po yung land preparation sa mga calamansi mga ka-agri.